Naalala mo pa ba mga panahong sobrang excited ka? Kapag excitement nga naman ang pag-uusapan, ang dami-daming kwento. Pero alam mo ba na ang excitement ay indikasyon ng ating pagpapahalaga sa isang bagay, activity o sa isang tao? Kung naobserbahan mo ang iyong sarili kapag excited ka, mapapansin mo na walang kahirap-hirap ang paggawa ng mga bagay. Yun bang parang lumulutang ang mga paa mo kahit mabigat ang binubuhat mo? Naalala ko nung kami ay may group ride. Nako, sa sobrang excited maaga pa lang naihanda na mga dadalhin at makailang ulit nagpabalik-balik sa motor para i-check kung okay na ba lahat. At tila pati motor gusto pang puyatin dahil hindi ka mapakali. Nandyan yung maagang hihiga para di umano ay matulog ng maaga. Tapos, hindi ka naman makatulog at mayat maya ay panay ang chat sa group na pare-parehas panggising kahit dis oras na ng gabi. Minsan, pati sa paggising, assuming na nakatulog ka pa. Hindi na kailangan ng alarm clock dahil hindi pa man tumutunog ang alarm, bumabangon ka na. Isa ito sa mga bihirang pagkakataon na sabay gumising ang katawan at ang diwa. Ang excitement ay indikasyon ng iyong pagmamahal, pagpapahalaga at interes sa isang tao, bagay o activity. Ito ay dapat din nating maranasan at mapanatili sa ating ugnayan sa Diyos. Hindi yung tuwing Diyos na ang pag-uusapan ay tila tinatabangan na, inaantok na at parang hirap na hirap ang kalooban. Kapag kaganyan ang ating karanasan sa Diyos, siguradong hindi na maayos ang ating ugnayan sa Kanya. Ang problema ay nag-uugat sa ating pag-ibig sa Diyos at kailangan itong maagapan dahil kapag ka hindi, ang ating pagsamba ay hindi na makabuluhan at hindi na katanggap-tanggap. Ang sabi ng Bible, ang isang araw sa inyong templo ay higit na mabuti kaysa sa 1,000 araw sa ibang lugar. O Diyos, mas gusto ko pang tumayo sa inyong templo, O Diyos, kaysa sa manirahan sa bahay ng masama. Naranasan mo na ba ang ganyang uri ng pananabik para sa Diyos? Nararanasan mo pa ba ito? Hindi lamang ang ating presensya sa gawain o yung pagtupad sa ating personal na pag-aaral ng Biblia at pananalangin ang mahalaga, kundi maging ang damdamin natin kapag ka ito ay ginagawa. Naway matagpuan mo ang iyong sarili na hindi lamang tumutupad sa iyong tungkulin para sa Diyos, kundi nagagawa ito ng merong kagalakan at excitement dahil iyan ang di maikakailang indikasyon ng iyong pagmamahal at pagpapahalaga sa ating Diyos. Asa ka pa?